Yan po mga kabisdak, oh. Mayroon po tayong gagawin na hardbound yan. Apat na piraso po yan mga kabisdak. Oh. Stampingan natin. Gagamitan po natin ng font na number 18. Oh, Times New Roman number 18 po ang gagamitin natin. Yan. So ito yung maganda mga kabisdak. Apat na piraso pero iisa lang yung sulat sa apat. Kaya isang pili lang tayo tapos yan, sabay-sabay na silang apat.
Yahoo!
Alright, so umpisa na natin pag stamping.
Ginagawa mo.
Ito na po. Ay, ay ka.
Ginagawa mo.
Laglag yan.
Okay kayo. Yan ang mga kabisdak ko. Yan. Tapos title. Tapos nilagay din natin yung title, yung apelyido, lagyan din natin dito. Tapos year. Tapos dito, ano ba yung nakalagay dyan? TUPT. Yan. So yan. Tapos pangalan. Kulang pa po ng pangalan. Tapos month at saka year dito sa baba. Yan na lang po ang kulang. Right. Ayan ang mga kabisdak ko. Natapos na po natin yung apat na piraso. Yan. Apat yan. Ito pa yung isa. Nasa likod yung isa. Ayan. Tapos may mga inye na po yan mga kabisdak. Ayan. Yung ninya. Ayan. May inye na po yan. O, di ba? So, ganun lang. Alright. Okay kayo. Natapos na natin yung apat na maroon na may papel na po yan sa loob mga kabisdak. Ayan. Ayan. So, nakakabit na po yung papel. Ayan. Mayroon na po yung sulat sa gilid. Ayan. Ang ginamit natin na sulat nito mga kabisdak ay Times New Roman number 18 po. So, ayan po siya. Oh. So, bilis lang natin natapos kasi nga po ay pare-pareho lang po yung sulat, yung mga pangalan sa harapan. Ayan. Good! Okay kayo mga kabisdak eh. Okay kayo.